Hello guys, so magandang araw sa inyo at welcome back again sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so yun, uh, maulang umaga sa inyo, no. Uh, bali for today's video, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, uh, nandito nga pala yung N MAX natin. So, uh, papalitan natin siya ng shock, no. So bali ilo-lowered natin siya. At uh, ito nga pala yung nabili namin shock sa Shopee. So, napakamura lang, budget meal kung kayo ay nagtitipid. So napakaganda nito. So, ang brand niya is T T G R. At uh, kung may budget naman kayo, uh, meron naman mga magagandang brand katulad ng Y S S, F T C, K Y B at marami pang iba. So dahil uh, budget meal nga lang, so ito yung uh, shock na in-order namin. Uh, bali one thousand pesos lang yata siya sa pagkakaalam ko. And uh, yung size niya is two seventy. So bali ang mangyayari dito guys, uh, semi-lowered siya, no? Uh, para maabot lang ng um, para maabot lang ni Missus So yun. Uh, kung makikita nyo kasi uh, yung uh, stock shock natin, kung di ako nagkakamali, mga three hundred something to, three hundred millimeters yung kanyang uh, taas or yung height. Then syempre kapag uh, binaba natin dito, uh, yun nga, mal-, malilowered na siya, semi-lowered. Uh, kailangan din natin siyang uh, ibaba dun sa may harap. So ayun, at uh, nakaready na nga pala yung mga gagamitin nating tools. So ito yung uh, shock natin at uh, may kasama nga pala siyang uh, bushings dito. So hindi natin alam kung kakasya ba to dun sa uh, paglalagyan niya, no. So makikita, malalaman natin mamaya. Okay, so tara, umpisa na natin yung ating tutorial. Okay, so yun, sa pagbabaklas nga pala ng shock natin guys, uh, ang mga gagamitin nating tools dito ay uh, fourteen millimeter na socket or close, close wrench or combination. So tatanggalin muna natin tong kanyang uh, tornilyo dito. So bali may tatlo siyang tornilyo, isa at saka uh, dalawa dito. Ayun, dalawa, tatlo. So bali tatlo. And uh, dito nga pala, no, kapag magpapalit tayo ng shock, yung iba kasi uh, binabaklas yung buong fairings, which is uh, napakatrabaho. So dito sa gagawin natin, uh, plug and play lang. So tatanggalin natin yung kanyang mismong shock. Ayun nga. Dahil uh, may dalawang tornilyo lang naman siya dito and accessible yung kanyang tornilyo dito, which is size fourteen. fourteen millimeter. Ayan, silipin nyo guys. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang tornilyo dyan. Napakadali lang tanggalin yan. Gamit lang kayo ng fourteen millimeter. At saka dito, sa kanyang baba, syempre, uh, twelve millimeter. Kaya lang naman natin tatanggalin to uh, para mahugot natin tong kanyang uh, tornilyo dito, no, kasi tatama siya dito sa may shock. Yung iba naman, tinatanggal yung buo yung kanilang uh, tambucho or yung pipe. Then dito kasi sa gagawin natin, ihahawi lang natin to, i-atras lang natin ng konti. Uh, hindi na natin siya babaklasin ng buo para uh, mabaklas lang natin tong tornilyo na to at uh, mapalitan na natin yung shock. Okay, so umpisa na natin yung ating tutorial. Okay yan, so gamitin na natin yung ating uh, cordless impact wrench na nabili, no? So tanggalin muna natin yung tatlong tornilyo dito. Then uh, kapag katapos nyo nang tanggalin guys yung tatlong tornilyo, uh, pwede nyo nang baklasin yung tornilyo niya dito sa baba. Gamit lang tayo ng twelve millimeter na uh, open or close. Next naman guys is yung tornilyo natin dito, ano, dito sa may ilalim na to. Ayan, dito, dito sa may ilalim ng kanyang upuan. So gamit tayo ng fourteen millimeter. So guys, ayan. So meron siyang nut na fourteen at meron siyang washer. Then pwede na natin tanggalin yung ating shock. Ayan. Okay, so natanggal na natin guys yung isa. Then kunin naman natin yung isang uh, ipapalit natin. So dito nga pala guys, uh, sa shock natin, kung napansin nyo yung bushing na kanina, ito. So dito to. Ngayon titignan natin kung uh, parehas sila ng bushing. Yun guys, na kung mapapansin nyo, uh, medyo maluwang yung bushing natin dito sa shock na ipapalit natin. Kasi kung ilalagay natin to dito, mayroon siyang play, maingay siya. Okay, so palitan na lang siguro natin. Then kunin natin yung bushing nitong ating stock shock at ipalit natin dito. So baklasin muna natin yung bushing nitong ating stock shock. Yan, baklasin din natin yung bushing nitong ating uh, shock na ipapalit.
Yan guys, no? Ah, natanggal na natin. So ito yung bushing ng uh, white na puting shock. Ito naman yung stock bushing natin. So salpak na lang natin to dito. Ayan. Ayan, medyo lumuha lang. Lumuha lang siya, no? Ito, try pa natin ipasok. Yun. So, okay na guys. Pwede na natin siyang isalpak. Okay, salpak na natin. Okay yun guys. So, nailagay na natin, ano. Uh, dito nga pala guys, sa baba ng kanyang shock, kung mapapansin nyo, yung isang butas dito is may thread. So, dapat nakatutok yan dito sa kabila. Sa, dito siya dapat sa loob, hindi siya sa labas kasi ah, dito magte-thread yung tornilyo natin para humigpit. Okay, so kung mapapansin nyo, ah, hindi pa pasok yan kasi kailangan pa natin baklasin yung isa. So baklasin lang, lang, ah, baklasin lang natin. Ayan. So ganun din, meron din siyang ah, nut at saka washer. Alalayan lang natin para hindi ah, bumagsak bigla.
Ayan na. Okay. So natanggal na natin. Uh, naisalpak na natin yung ating shock kasi nga natanggal na natin sa kabila. So bali babalik na natin ang tornilyo. Tsaka higpitan na natin din. Ganun din sa kabila, same procedure. Papalitan natin siya ng bushings uh, para maglapat siya. Okay, so higpitan ko lang to and uh, and pakita natin yung uh, pagkatapos. Okay, ayun guys, nailagay na natin yung uh, tornilyo dito sa ating kabilang shock, no. So bali higpitan na natin siya. Uh, medyo mahirap lang kasi itututok mo tong butas nito dun sa butas ng kanyang swing arm. So tiyagain lang natin. Then higpitan na natin siya para okay yun guys. So uh, tapos na natin mahigpitan, ano. Nahigpitan na natin sa baba at sa taas. So balik na natin yung tornilyo dito. So, balik natin siya. So balik lang natin yung tatlong tornilyo na binaklas natin dito. Okay yun guys. So uh, napalitan na natin ng shock yung ating N MAX, no. So na-lowered na natin siya. Uh, wala tayong binabaklas na kahit anong fairings. So yung binaklas lang natin is yung tatlong tornilyo na sa tambutso and uh, ayun, nailagay natin na plug and play. So bali hanggang dito na lang guys, ano. Uh, sana nasundan nyo yung tutorial natin at uh, sana may natutunan kayo kung paano uh, maglagay ng or magpalit ng shock sa napakadaling paraan. Uh, D I Y. Okay, so bali hanggang dito na lang at uh, susunod, uh, susunod natin ibababa is yung sa harap. And uh, ayun, abangan nyo yung tutorial video natin doon. So okay, bali hanggang dito na lang at uh, kung nagustuhan nyo yung video na to at kung may natutunan kayo, so please like, share, and subscribe.